Tumawag si Sir Edmar.
Oo.
Sabi, pag yung hindi daw makapag-login daw, ibig sabihin may violation daw ng five years daw yun.
Buntis pa naman ako, baka ma-stress ako.
Walang Facebook. Wala ka bang Facebook?
Ala, ala ka Facebook?
Hindi talaga ito, nag-log out yung session ko. Log in session.
Hindi, yung password mo, iano mo ulit password mo para maano, para makuha uli.
Ha?
Hindi, tumawag si Sir Edmar.
Oo.
Sabi, pag yung hindi daw makapag-login daw, ibig sabihin may violation daw ng five years daw yun.
Ah.
Oo.
Oh, siguro, totoo ba?
Oo.
Oo nga.
Hindi si, hindi.
Pero kami nakakapag-post naman kami.
Oo. No.
Tanong mo kung ano password.
Ano ba password mo?
Tapos,
Eh, hindi, ayaw nga rin naman. Hindi nga, gago.
Ayaw din?
Buntis
tatry ka mo.
I-search.
Ano,
ako, baka.
Hindi, try natin sa Pinas.
try mo kasi.
Hindi, i-search mo muna kay Google.
Buntis pa naman ako, baka ma-stress ako.
Ano, ano?
Buntis pa naman ako, baka ma-stress ako.
Ayo, ay buntis ka?
Oh, buntis ka ulit?
Ano ka, bibe?
Mm-mm. Hindi nga nag-log out eh.
Ano ba password mo, te? Baka dyan lang sa Singapore
Ano ba password mo? Oo, baka dyan lang.
Try natin open dito.
kasi.
Ano ba password mo?
Ah, type mo na.
Hindi, try mo kaya umuwi.
Ano password mo?
Ha? Eh, i-message ko na lang sa'yo kasi mahirap ano yun eh.
Paano ka magme-message?
Hindi nga eh.
Wala.
<laughs> Wala kang...
Wala nga <laughs> wala nga ka mo Facebook.
Wala nga akong message.
Hindi nga, gago.
Ano nga password mo para itatype natin?
Hindi nga, pati yung kay Aijan.
Ha?
Wala siyang Facebook.
Pati yung, pati yung kay Aijan ayaw.
Ay, kay Ijon din. Di ba may Facebook din si Ijon?
Mm.
Nawala.
Gago maka may stress yan.
Nako eh.
Baka nga buntis nga kayo eh.
Hindi, try mo umuwi sa Pilipinas para malaman natin yung ano. Baka dyan lang ano eh.
Oo, uwi ka.
Nakakapag-post, nakapag my day kami ngayon ah.
Hindi nga, ano nga.
Oo.
One minute ago.
Ano? Hindi nga, bakit nga, bakit wala?
Sige, login mo lang.
Login mo lang.
Eh, bakit?
Chat mo sa akin password mo, tsaka yung ano.
Oo. Hindi, pero alam mo yung ano mo, Google account.
Ano?
Yung Google account mo, alam mo na. Alam mo naman.
Visit ka, Kiling. Ewan ko sa ewan ko kausap, visit ka.
<laughs> Si Kiling kasi niloloko.
Bakit nga?
Ano ba upload mo? Baka nga.
Kaya nga.
Baka may violation nga siya.
Hindi, kakarobo siguro.
Sabi kasi ni, ano, oo. Pero nag-chat nga si Sir Edmar, ganun.
Ayun nga.
Pag,
Wala man akong upload na Robux, gago.
na,
Hindi, ano upload mo ngayon?
Yung ano yun, yung pipino na sinubo niya.
Hindi, meron kasi siyang promotion, bes.
Kasi, kasi hindi ko,
ay, oo, yung pipino.
Hindi nga, ano, sabihin mo na, gago,
Pipino.
hindi,
na-stress ako, yung stress level ko mo, umaakyat na sa ulo ko.
Tinitigan ko. Ayun siguro, bes.
hindi ko rin kasi ma-search yung ano eh.
Oo, yun.
Yung,
Hindi, yung last order kasi ni Ate Charm, yung ano, tinitigan ko.
Gago, hindi nga, nag-log out, pati yung kay Aijon, pati yung kay
oo,
Ayun yun.
Aliyah na
Tapos yung pipino.
ayun nga.
Facebook nag-log out.
Ayun nga, kasi mali yung ano mo, yung tinitigan mo,
Ah.
Ano nga yun, Cherry, sabihin mo na, visit ka, hindi ko, hindi ko kita patutirahin dito sa
tapos hindi ka nakatingin.
<laughs>
linggo ko, gago.
Gagi, totoo nga. I-chat mo sa akin, lalagyan namin dito sa Pinas. Sa amin, okay naman eh.
Oo. Okay naman eh.
Ba
Gago, pati yung kay Elia, ayaw, ano nga, sabihin mo na, parang di na ako mag-ano, baka mo mag-request pa ako, ano, mapila na yun.
La, i-screenshot ko sa'yo, ha. I-screenshot ko sa'yo, nakalagin kami.
Oo.
Sige, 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 sabihin mo, visit ka talaga.
<laughs> Ba't ako? Ako ba nag-log out ng Facebook mo?
Oo nga.
Tingnan mo nga, bakit nga, ano ba sabi sa Edmar?
May, umuwi ka muna sa Pilipinas para ma-check nga dito.
Uwi ka, uwi na lang muna siya, no?
Kasi malayo ka kasi.
Eh, hindi ako na ba?
Tinatay na love
Ayan, oh. Bili ka na. <laughs>
Ayan na pala. Ay, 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 meron yung change niya na. <laughs> Nasa Lazada. Oo. Ayos pala yan, no. Makabili nga mamaya. Baka mamaya sa Probation month eh. Ikaw ni, nakakapag ano ka din? Wala din. Guys, ano nangyayari sa Facebook? What's up, Facebook? Para kami brown out dito ah. Ano nangyari? Ay, ikaw may Facebook ka? Wala! Ikaw? Wala din! Facebook! What's up, Facebook? Ano na nangyari?
Saan mo upload yan?
Sa TikTok. <laughs> What's up, TikTok?
Tapos wala na rin TikTok.
TikTok na tayo, TikTok na. Ah. Tinitigan ko.
Balik ni Facebook.
Ah, upload mo na, Paps.
Upload ko na.
Ah, Paps, pwede magtanong? Paps, pwede magtanong, Paps?
Ha?
<laughs> Tayo na, ba't kaya ganun? Walang Facebook, no?
Tanong mo kay Google. <laughs>
Hindi, tinatanong kay Google eh. Bumalik na yung Facebook!
Di pa nga daw bumabalik kung wala pa nga.
Wala pa sa'yo?
Wala pa.
Hala. Hala. <laughs> Sa akin, okay na. Okay na yung Facebook ko. Pare, okay na sa akin. Sa'yo ba? Ha? Sa'yo ba?
Kaya ako nga sa'yo, boss.
Wala pa rin. Sa'yo, Paps?
Wala pa din.
Wala pa rin.
Hmm?
Ako, okay na. <laughs> Ako lang ang love ni Ninong Mark. Woo! Woo! <laughs> Wala kayong Facebook, ha? Ako meron. Ha? Alam yun, Ninong Mark.
Uy, galing, galing, galing.
Oh, ano ba?
Hmm, ano ginagawa mo?
Hmm. May P H Lab, naglalaro ko.
Hmm. Ay, gagi.
Kamingay, baka marinig tayo. Tinan mo kasi yung pera ko.
Nasaan? Gano?
fifty-six thousand.
Ay, gago, fifty-six thousand?
<laughs> Alam mo ko sa lumago yan.
Gagi. Saan?
Dito. Ayan, ito kasi yung paborito ko dyan, boy.
Saan? Saan?
Ito yung ano, yung mines.
Ay, mines. Ay, gago.
Oo, dyan lang. Tsaka napakadali mag-withdraw dito. Tsaka may cash out.
Basic lang.
Basic lang, boy.
Eh.
Tingnan mo kasi.
Saan? Sige nga, sige nga.
Tataya tayo. Ha? Magano tayo ng apat na bomba.
Apat na bomba.
Oo, tapos kakana tayo ngayon ng five hundred.
five thousand. Ah, five hundred lang.
Five, di, five hundred lang muna, siyempre.
Okay.
Oh, ngayon, tataya ako ngayon. Ay, ayan, oh, pipindot lang ikaw dito.
Ay, gagi.
Ganun lang, tapos ganyan lang.
Ay, ayun lang.
Ganun lang kadali, boy.
Ay, gagi.
Tapos, yung, yung limandaan mo, alam mo kung magkano tatama?
Ito yan. Gano'n na?
Puta, ganyan, one thousand na agad.
Ay, gagi, doble.
Di ba? Ah, ito, ito pa isa, ito pa isa.
Ano, ano?
Ito pa isa para maniwala ka talaga.
Ano ba yan?
Ayan, oh.
Ay, gagi.
Oh, ayan, oh.
Ay, ay.
Oh, oh.
Ay, ay, basic, gagi.
Ganun lang, basic lang, boy.
Gagi.
Di ba? Napaka, tingnan mo uli kung magkano.
Magkano na?
Yung limandaan, one thousand na uli.
Ay, isang libo ulit. Ano?
Ganun lang kadali, boy.
Wala to.
May bibigyan kita.
Oh.
Pero, doon ka magano sa ano, comment section. Katulad ng mga sasabihin ko. Comment section, i-screenshot mo lang yung ano, yung number mo. Tapos, mamimili ako sa comment section. Bibigyan kita ng GCash.
Oh, ganun. Oh, sige, gagawin ko na yan, ah.
Oo. Oh, sige, boy. Ah, okay. O, sige, sige, maglalaro lang dito.
Okay.
<laughs> Ay, hindi siya alam. <laughs>